Hello guys, good morning. So bibisitahin natin guys yung ating dito sa warehouse guys. Tingnan natin. Tara guys, samahan niyo ako. <clears throat> Bisitahin ko muna kung okay na. Ano na, 9 days na ngayon. Puta, malaki-laki na naman itong bayan. <laughs> Kaya nga eh. Ayan guys. No, bisitahin muna natin dito. Bisitahin muna natin kung ano na nangyari. <laughs> Gawa na kaya? Parang hindi pa, no?
Masira sir.
Yung ano daw? Kasi yung bumigay yung ano niyan, eh, yung pinion. Kumalas. Yung 2, eh, no? Yung 218. Ha? Ayan, no? Na, ano na, 9 days na ngayon. Nung nakaraan linggo pa to eh. Malaki-laki na naman ito bayaran. Ay, guys. Ayan, oh. Binaba. Ayan guys. Ating unit guys. Oh. Ayan. Naka ano pa siya guys, naka-jack. Ayan. So, silipin natin. Ayan. Ano kayang ano nito? Problema. Ma'am, dito yung ano, pinion. <clears throat> Makita guys, madilim. <clears throat> Ayan. Ito guys, oh. <clears throat> Hindi natin malaman kasi yung pinion nito wala dito. <clears throat> Excuse me. Ayan guys. Ayan sa ilalim, oh. Ayan guys, sa ilalim. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung problema niya guys. Pero sana okay pa to. Okay pa naman to guys. Ayan. Di pa naman ano, maluwag. Okay pa naman siya guys. Hirap guys ha. Ayan. Ating unit. Ayan guys, wait lang.
Hirap pag hindi na ano gawa. Ay, lalaki ng lalaki ang ating bayarin dito guys. Kung dito pa nagawa ang ating bayarin, lalaki ng lalaki. Kailangan magawa na to. Gawa tayo dito. Hindi pa nagawa. Yan guys. Ayan, oh. Hindi pa tayo gawa. Wala man kung anong problema nito guys. Pero okay pa naman to yung ano niya, makina. Sana walang problema dito. Ayan guys. Ayan ang ating unit. Ayan. Ayan. Ayan natin. Ayan. Daming